Oo nga, masakit nga talaga eh. Anong gagawin natin eh?
Taas mo lang ganito tingin ko. Yung kay J M, bibili pala.
Hindi, meron sa bahay.
Yung jam, J M, na barley.
Meron akong bar barley.
Akala ng iba nagdadrama lang ako. Pero yung totoo, sobrang sakit talaga na itong nararamdaman ko. Meron po akong mataas na uric acid at mababa po ang potassium ko. At meron po akong mataas na white blood cell at U T I at meron din po akong creatinine. No minuto po sumusumpong yung tuhod ko.
Ay, gago, sakit talaga mo, promise. Totoo nga ma, hindi ako nagbibiro. Masakit talaga.
Hindi, oo nga, masakit talaga yan. Dinanas ko rin yan eh.
Ang sakit dito. Parang pinuputol yung ugat ko. Ang sakit talaga, hindi ako nagbibiro.
Hindi mo na nabibiro pag
Uh, uh.
Bigay ko na yung address. Yung address po.
Mm.
Bigay ko na. Matulog ko.
Oo nga, masakit nga talaga eh. Anong gagawin natin eh?
Taas mo lang ganito tingin.
Buti ano ano.
Hindi ako makakalakad eh.
Makakalakad ka eh. Ganyan talaga eh. Mamaya pag may gamot na yan, mawawala na. Oh, tama na, huwag ka na umiyak. Eh, ganun talaga eh. Paano gagawin mo? Kasi, minsan makikita ka rin. Sabi, bawal yun. Huwag mo nang gawin.
Yung address.
Buti na lang nandyan yung asawa ko na laging nandyan para sa akin. Kung makikita nyo na inaalalayan ako ng asawa ko na umiihi. Kasi po hindi po ako makatayo ng diretso. Kapag ako lang po mag-isa, bumibigay po yung tuhod ko. Dahil po sa kadahilan ng mababa yung potassium. Kaya kayo hanggat maaga pa, ingatan nyo yung sarili nyo. Ako, eto, sana makakuha sa paggamot, makuha sa gamot. Yun lang yung pray ko ngayon. Sana maging okay na ako. Ayan, hindi po kasi ako makatayo po ng hindi ginagawa.
Anong oras na asawa po?
Lagi pong ginaganyan yan. Tapos nililista po.
Anong oras na po?
Ah, anong oras na kay Arthur? eight thirty-three P M.
Mm-hmm.
Ilan, ano siya?
four hundred.
Oh.
four hundred. Wala na po.
Uh, sorry.
Mm-hmm.
Pabigat na ako.
Hindi ko pa bigat.
Kiss mo. Love mo pa rin ako kahit lumpo na ako.
Lumpo.
Love mo pa rin ako.
Mm.
Hmm?
Opo.
Ano?
Mm.
Kiss. Tama. Love you.
Mm. Mm. <laughs> Mm.